Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid, at welcome na naman sa ating munting channel. Sa bidyong ito, mga kapatid, ay tuturuan ko kayo ng isang mabisang orasyon para po sa pag-ibig. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Ang ituturo ko sa inyo sa bidyong ito, mga kapatid, ay isang sagradong orasyon. Napakamabisa po ng orasyon na ito para po ikaw ay iibigin ng isang tao. Magagamit po ito para sa inyong mga partner o asawa. At maaari din po itong gamitin para sa mga nanliligaw, para po sa mga taong kanilang nagugustuhan. Pero pinapaalala ko lang po na gamitin po ito sa tunay ninyong minamahal. Halimbawa, gagamitin ito sa panliligaw ay siguraduhin po na mahal ninyo ang taong inyong gagamitan ito at hindi mo ito gagawa ng masama sapagkat may balik po ito sa inyo. Dahil ito po ay galing sa ating Diyos. Sasambitin niyo lamang po ang orasyon na ito at ang kanyang pangalan gabi-gabi. Sa pamamagitan po ng pag-usal nito ay hindi na po hahanap ng iba ang iyong asawa o partner. O kung gagamitin ito sa panliligaw ay unti-unti pong makakaramdam siya ng pag-ibig para sa iyo. Ito po ang dasal o orasyon na inyong babanggitin. Una po, bago kayo matulog sa gabi, ay magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ang orasyon na ito ng tatlong ulit. At kapag tapos na po ang pag-usal sa orasyon ng tatlong ulit, ay sambitin ang kanyang pangalan ng isang beses at isunod ang inyong hiling para sa taong ito. Kayo na pong bahala kung ano ang inyong hihilingin. Ito po ay sisimulan ninyo sa una o huling Biyernes ng buwan. Tuloy-tuloy po ninyong gagawin ito gabi-gabi hanggang sa mapansin ninyo na mayroon ng nararamdaman sa iyo ang taong ito. O kung gagamitin sa inyong mga asawa o partner, ay kapag nararamdaman mo na na mas tumindi ang kanyang pag-ibig para sa iyo, ay maaari mo nang itigil ang paggawa o pagdasal sa makapangyarihang orasyon na ito. Ito po ang orasyon. Siras Itar Bisanar, Nadis Suradis Maniner, Sader Prustas, Solaster Mamnis Laher. Yan po ang mahiwagang orasyon na inyong gagamitin. Huwag pong kalimutan ang aking mga pamilin sa simula po ng videong ito nang sa ganoon ay wala pong maging balik ito sa inyo. Sana po ay makatulong sa inyo ito, mga kapatid. Hanggang dito na lamang po ang aking video. God bless.